So ngayong araw guys, ay pinadalhan nga pala ako ng napakalaking parcel. Hindi nga lang pala malaki at sobrang bigat nga rin pala to. Kaya nung tinimbang ko nga pala to, inabot nga pala to ng 6.4 kilo. Yung nagpadala nga pala nito sa akin guys, itong Raquel Pawnshop. Suki nga pala ako sa kanila kaya siguro ako pinadalhan. So syempre guys, unboxing na nga rin pala natin to para alam natin kung ano yung laman. Malay natin guys, yung laman nito 6 kilo na gold bar. Kapag ganun yung laman, ipapamigay ko nga pala to sa mga nagsishare. Yung una ko nga pala nakita dito guys, itong palagay ang loob ko. Ito nga pala yung motto ng Raquel Pawnshop. Totoo naman guys, dahil kapag bumili ka nga pala doon, palagay ang loob mo. Hindi ka na mag-iisip kung peke ba o hindi. Kasi 100% legit na totoo. So yung nakuha ko nga pala dito guys, itong eco bag. Hindi ko nga alam guys kung para kanino to pinadala. Kung sa akin ba o kay mama. Kapag nalaman nga pala to ni mama, sobrang tuwa nun. Kasi meron na siyang eco bag na sobrang laki pang grocery. Tapos yung next item nga pala dito guys, itong t-shirt. Grabe nga yung t-shirt na to guys, sobrang aesthetic. Kapag nga pala meron ako pupunta na Christmas party, ito nga pala yung susuotin ko. Tapos yung laman nga pala nito sa ilalim guys, yung mga grocery. Yung una ko nga pala nahawakan dito guys, itong gatas. Tapos yung next guys, nagtaka ako kung bakit merong bagoong dito. Itatago ko na lang to para kapag meron ng mangga, gagamitin ko to. Natuwa nga rin pala ako dahil meron kami Mang Tomas. Tapos ayun guys, binigyan nga rin pala kami ng mamahalin na pasta. Kalahating kilo nga pala to kaya marami na kami magagawa. Tapos yung next nga pala guys, itong nata de coco. Nung mga oras nga pala nito guys, hindi ko pa nare-realize na panghanda pala to sa Pasko. Tapos yung cheese na binigay sa amin guys, mamahalin dahil Magnolia. Tapos ayun guys, dito ko na nga pala na-realize na pang spaghetti pala yung binigay sa amin. Grabe yung Raquel Pawnshop guys, naalala nila ako. Wala nga pala kami panghanda sa Pasko pero ngayon meron na. Tapos ito guys, di ko nga pala alam kung para saan tong mushroom. Pwede ba maglagay ng mushroom sa spaghetti? Pa-comment naman kung na-try nyo na. Sa Pasko nga pala guys, for sure meron na nga pala kaming dalawang handa. Spaghetti tsaka fruit salad. At doon nga pala sa mga magsasharon guys, ito nga pala yung ipapamigay ko sa kanila. Kung ako pwede magsharon sa iba, kayo bawal magsharon sa amin. Parehas naman yung spaghetti kaya no problem. Kaya punta na kayo sa amin guys para makatikim na kayo nito. Tapos guys, ang random nga pala nito dahil merong pretzel. Syempre guys, bawal nga pala ito sa Pasko kaya kinain ko na. First time ko nga lang pala makakain ng pretzel na hindi chocolate. Unang first bite ko nga pala guys, nasarapan na agad ako. Yung flavor nga pala nito guys ay cheddar cheese. Sobrang alat nga pala nito at parang nagmukbang ka ng asin. Kung meron nga palang gatas, meron namang kape. Ang plano ko nga pala dito guys ay gawing coffee jelly. Kapag uminom nga pala ako ng kape guys, ay nagpapalpitate ako. Tapos dito nga pala guys sa breadcrumbs, natuwa ako. Kasi guys, hindi na nga pala siya gumagamit ng manok. Kasi nga guys, nakalagay na dito veggie good. Ibig sabihin, puro gulay na yung gamit. Kaya magiging healthy kapag ginamit mo to. Tapos itong juice nga pala guys, nakikita ko nga lang pala to sa 7-Eleven. Hindi pa pala ako nakakatikim nito dahil sobrang mahal. Siguro guys, mga 200 pesos kada isa nito. Tapos yung mga nasa hulihan nga pala guys ay puro delata na. Dati nga pala guys, kapag gumagawa kami ng spaghetti, corned beef lang yung sahog. Tapos binigyan nga rin pala kami dito ng sausage. Katulad nga pala to ng hotdog kaya favorite ko to. Tapos yung huli nga pala guys, giniling naman. Kaya napasabi ako guys na itong mga delata ay pwede na pangsahog sa spaghetti. Tapos yung last item nga pala dito guys, itong mga pitaka. Sayang nga guys, binigyan ako ng pitaka, wala naman ako panlaman. Magpapasko naman guys, kaya baka naman. Baka meron kayong extra 1,000 pesos dyan na hindi ginagamit, akin na lang. At yung pinaka the best nga pala dito guys, ay meron na naman kaming container. Eco bag at container nga pala ang mga nagpapasaya sa mga nanay. Kaya maraming salamat nga pala sa Raquel Pawnshop dahil binigyan kami ng panghanda. Wala nga rin pala ako sa bahay sa Pasko dahil magtatago nga pala ako.